Hi guys! Good morning! So pasyal tayo dito sa ano ni nanay sa garden. Ang gaganda ng kanyang bougainvillea. Ang daming bulaklak. So ganito talaga ang gusto kong bougainvillea. May isa pa talaga yung double, no? Ganda ng kulay. Tsaka yung kanyang gumamela na double. Ang cute. Tsaka ito walang tigil ang pamumulaklak ng kanyang gumamela. Ayan, meron din siyang white. Diba? Ganda ng gumamela. Ito, bit ko din. Ang ganda ng kulay. Ayan. Anong pangalan nito, guys? Ganitong halaman. Ganda, diba? Ganda ng bulaklak. So, ayan, nandito ako sa labas ng bahay ng aking mother-in-law. Ganda ng flowers. Ayan, alugbati. Ayan. May tanim siyang ano, lara. Puro ito. Maliliit lang siya. Ito, ang ganda nito, oh. Gusto ko sanang mag-uwi kaso walang suhi. Kung may suhi sana mag-uwi ako ng Quezon. Ito daw yung suhi kaso malaki na. Papadala niya sa akin. Uy, hindi naman ito kasya sa malita. <laughs>